What's up, madlang people? I'm Mark, twenty-nine, ang property specialist ng Dinalupihan, Bataan.
Property specialist.
Oh, anong ibig sabihin nun? Ikaw yung taga-identify kung special yung property.
Ah! Joke ba yun? Joke ba yun?
Hey! Oh!
Eh!
<laughs> Ano nga?
Ang witty-witty niya.
Hindi, totoo yun.
Nagbebenta ng lupa, tama?
Ah, condominium po.
O properties, mga ganyan.
Ah, condominium po.
Realtor, parang ganon.
Nakailang girlfriend ka na?
Four. Four po.
Four.
Four.
Forever, yeah.
Ah!
Wala lang. <laughs>
Okay. So, Mark, anong pick-up line mo para kay Kai?
Ah, Kai, barko ka ba?
Bakit?
Sana pwede bang maging ako na lang kapitan ng buhay mo?
Ah! Kapitan ng buhay.
Ay, parang aprobado kay Cheng. Gumano si Cheng.
Ah, nagustuhan ni Cheng.
Grabe, kapitan. Kausapin natin si Cheng, ang best friend.
Yes.
Cheng, sino sa palagay mo dyan ang mabi- pag nakasalubong ni Kai ang tatlong yan, kanino siya mas ma-attract physically?
Ah, kay number one and two po.
Ah, grabe ka sa number three. Sa palagay mo, anong naramdaman niya? So, sa palagay mo, sino ang pinakaano naman dyan? Malambing. Mukhang malambing.
Number one.
Oh.
Ah, beautiful eyes tayo ni Aaron
Malambing.
Yes.
eh.
Sino yung mukhang astig?
Two.
Oh, yes.
Si Aziz.
Sino mukhang matalino?
Three.
Oh.
Oh, at least napili sila tatlo.
Ah.
Oo, pero yung pilit na pilit, para ng
Oo.
Oo, three.
three, ganun.
<laughs>